May kasama kong vlogger. Si Kuya Bem
View kang bukid. Ito naman sir guys ang ano ang Tanay sa may Danube.
Official. Hmm. <laughs>
Kanami ang tanawan niyo.
Boy, ano tong imong kwan sa imuhang YouTube? Nag-ano ka pa sa YouTube mo?
Oo.
Kuya Bem
Kuya Bim Official Vlog.
Official Vlog. Gadagat nang na kuan diha sa unahan dagat.
Kami ito dakag ako ga request. Mag-vlog ni ka corona man dapat may mga karbaw. <laughs>
Ay nami day, nami day tara iadtos ka natoy man buy. buy. Nakadto ka nas kanatoy dyan? Ha?
Ay nakagto na ko dyan.
Nami man dyan bay, di ba?
Gay kagabi eh ba't to imaw kita ito na nasa
Ah, oo, katuloy. <laughs> Naglagaw ta tuloy gabi na may sunog. Amo na ni.
Tawo. Kalang may mga may malibas sa mga tao na sila. Hello guys, oh, tingnan niyo guys kanami sang view namo.
Dito na kami sa ano, sa
Kanami sang view. Amo tatawag ang ano to ni parang Alimodias.
iba nga barangay.
Kay Alimodias.
Barangay? Ano nga barangay dya? Bak ay, Kabunutan.
Kabunutan. Amo dyan ang ano da ang sa ang barangay Kabunutan.
Boy, ano na? Ang nai nakita nga daw kuan?
Di Ah, ano na Irikikan.
Eskwelahan? Eric Ikan?
Eskwelahan ka Irikikan kitaon. Amo ra ang eskwelahan kang Irikikan to sa Punta.
Eskwelahan na siya?
Mm.
Hmm.
Guys, so may balay do ano, do paraiso.
Oh.
<laughs> Nami pa nami pa
Paraiso Verde.
nami pa nami pa ang ano, ah, nami gid pa ma-star ikaw.
<laughs>
Dolin nang.
Gusto ko man boy mo istar mga amo na ka, pero basta bastante bastante sa tubig.
O do amo dyan na tapos tapos binit kasada man bala nga highway. May mga tubig man na dyan, hose man dyan ha.
Tubig ra gid importante bay, di ba?
Hmm? Pang reels natin, wala pang reels.
Green green ang hilamon. Aw ang mga ano.
Pang reels natin, um, pang reels.
Ha? Grabe ka green ang hilamon oh. Di naman yung ahong kuan. Tsa kuno mi maagi. Ki. Aray, <laughs> danlog, danlog akong tsinilas. <laughs> Basig may sawa ta. Ay!
Nami oh.
Kaunting ano hulog ta. Oh, na diyan ka ginag-agi sa ano eh.
Nami oh.
Mahulog ka. Oh.
Kami sa ma masaka kami sa babaw.
Ay. Perti ka kibi ang. Agi, agianan. Ah.
Grabe ang
Si
Hello.
Kuya Bem official vlog.
Nami oh. Nami.
Lawa na lagi wa gikuha na nilang bakhuhaw. Oh.
Ang bakura pa to na ano.
Diyan na kami sa taas.
Diyos ko, tama ka talam-dalam mahulog.
Agoy, gahap di akong bati isaw.
Hawa ako. Nami isang ano ano, green green kita nga. Saka na tayo sa babaw.
Akyat, akyat kuno media.
Yan, saka na kami.
Sige. Asa man dapit atong agian diha bay?
Bakul no.
Katul gani, katul akong kuan panit.
Dahil ako tugon no.
Naka short short lang ko eh. Oh, may tanom da nga kuan boy oh. Ano man na? Kadyos.
Una nasunugan.
May kadyos da diri tanom. Nasunugan ni diri guys, sa una guys. Dito siya agi, ako diri. Mag bulag mig agianan.
Wala ni oh.
<laughs> No, tamaan ka saka to. Diri kay daw. Kuan lang ang sakaon.
Mga ka
Dasig nimo ba? <laughs> Doon na sa taas yung kasama ko. Oh. Ako, dito ako dumaan kasi para ano, gamay kaunting pagkamali hulog. May gapangumpay diya boy. May gapanguan diri oh, pangumpay para sa baka. Wow, ang sarap ng hangin dito.
May mga buring. Ah, lagi ba nasunugan?
Yun. Dagat. Ano nga barangay nang naikuan boy? Daw nay pula sa Igbugo na ra boy?
Di din?
Na oh. Igbugo guro na no.
Igbugo.
Mm.
Ano ra ang do plaza kay Igbugo bala wa kitaon.
Kita on gali siya oh. Limpyo limpyo bay.
Hmm?
Nami nami jud.
Amura ang gym kang Igbugo na mga plapur.
Pero dag ang didto dagat na. Lami si nami siguro jaboy kun gabi no. Makita nimo ang mga gapan gapang kuan ba? Ngisda.
Oh, mangingisda.
Mm.
Unang punta na ra San Joaquin to re. To San Joaquin.
Mm.
Wa nami eh.
Ang kalsada.
Mapang mapang-reels ma, mapang-reels naman kita. No.
Kalsada. Ito. Tapos doon. Kalsada. Dito na kami sa ano. Pero hindi pa sa tuktok ha.
Wow, kanami kanami.
Hindi pa kami sa tuktok.
Tara guys, maglagaw na
Kalsada man dito.
kasama ko si Junita.
Oh, ito mga kapuso ko sa Bohol. Okay. Dito. Kaunting pagkakamali. Ito oh. Tapos, yan. Paano? Kaunting pagkakamali natin dito. Hulog tayo. Ay! Palayo. Ah! Hanap tayo ng hindi mahirap daanan. Oh, mahirap pa rin. Okay. Ano yung ano ko?
Ato vlog
Di ka gagi, boy, da? Nano ka?
Nami kita. Kanami kita na.
Amura ang kalsada.
Wow.
Yan, kabunutan diha.
Guys,
Tapos pare dire.
ang kalsada guys. Amo to guys ang barangay Kabunutan.
Pare sa among gipistuhan. Tapos paadto. Ito.
Ang dalan. Dalan.
Ang hangin daw. Daw ginatulod ka pabalik sa hangin. Yeah. Gigi. Dito na.
Lugar.
Hindi pa taas. May taas pa. Mga tanim kadyos. May mga kadyos dito. Doon pa sa taas. May ano man ay may bakod na boy. Di na takaadto nga side. Ay, ano man? Amo na lang na diyan no? Iba na to dito sa piyak. Oh, green green ang mga ano, mga ano tawag dito? Mga hilamon, hilamon. <laughs> No, sa hilamon. Mga sagbot ba? Green green. Ito tayo sa tuktok. Doon tayo sa tuktok. Oh. Dito muna.
Yun mga palayan. Oh. Mga palayan, oh. Diba? Ganda dyan. Tapos, doon. Oh, sarap ng hangin. Purya buyag. <laughs> Nami ang hangin. Parang tinulak tayo sa hangin dito, ah. Okay.
Wala mga bata.
Katol ang hilamon. Ilog. Di makita ang falls dyan, no?
Nami sa ano.
Ang falls ba? Di kitaon.
Kaya nan mga sitio Abambugan ganda, mga taluto.
Hmm.
Nakati na yun. Nakati naman ang mga barangay ganyan. Sitio. Abambugan. Wow na. Bukin ba po ito sa
Yan.
So, parang
Malalim.
nami ka kung ga ano ga ampun.
Tapos doon, kalsada.
Na namin. O, di ba? Mapapicture-picture na kita.
Nami, la, kuan day no, lapad ay ang dagat boy makita ni kay oh. Halin halin to. To halin to. Tapos paadto dya, tapos dito. Oh. Layo di ay. Lapad ato makita nga ano, dagat da. Di ba? Hangin! Wow, ganda ng hangin. Sarap ng hangin. Buyag-buyag.
Mapapicture na.
Kami sa tuktok ng ano bukid, tuktok ng bundok. Nagpapahangin. Sarap. Ang diin na ang nara diha, boy.
Ha?
Ang nara diin na dapit.
Nara?
Di kitaon ang nara dyan, no? Nawa ang hangin na buyagan.
Kay Nara, huh?
Sa diin.
Nami.
Okay, guys. Mga kapuso ko. Mudo pa pa. <laughs> Mudo pa pa naman ko. <laughs> Ma ano na kami. Mo uli na kami. Tapos balik balik ta sa agi ta, boy. Jata, daw budlay man diha sa atong giagian kaina. Diri na lang ta. Sige. Wow, ang sarap talaga ng hangin dito.
Sige guys, thank you for watching.
Wow, ang sarap-sarap ng hangin.
Kay ito kami ng agi ah. Doon, doon kami kinatuan.
Diyan kami sa tuktok. Tapos doon kami sa kabila dumaan doon. Pasaka dito. At ngayon, dito na kami dadaan sa kabila.
Ano sa iyak sa
Kasi,
Mamo ang mga mahal mo sa kabuhi. Masadya, wala nang masubo, wala nang
yeah, walang problema.
kalipay ka, problema.
Walang problema dito pag dito ka tumira sa taas ng tuktok. Basta may tubig lang, di ba? Dito kami sa kabila dumaan. To, to. Uy, uy, uy! Ang bato, naapakan ko.
Kasi hindi na mo dito na
May ano. Ang bakod nila natanggal.
Dura, dura man mo.
Wa ni bakod sa una, bay?
Oh.
Mga hayop palaw.
Dalan. Apakan mo tapos ano na. Yes, malalim.
Ano
Oh, daming kahoy dito. Pwede kahoyan. Ano, mahirap doon sa kabila kung doon kami bababa.
Ito kami nakanagagi kay na kay ano bay ang daw di kami maglibot igyak.
Doon, okay sa pag-akyat.
Dito kami
Pero sa pagpababa, mahirap kasi baka sa ilalim ka pulutin. Mabuti dito may ano ba? <sighs> Yeah. Okay. Kalsada na.
yang kada ron.
Doon kami nanggaling sa taas. Doon, doon, doon kami sa taas. <laughs> Dasig. Dasig. Dali nag ano, lakad yung kasama ko.
Bye-bye.
Kuan. Ganyan dito. Yan. Tapos doon kami sa tuktok. Doon kami bumaba. At doon kami nag-akyat sa kabila.
Bilang nag ano nag nagpaalam ang kinang. Nagpaalam.
Once again, paalam!
Daming ano dako pa nga sa
<laughs> Okay mga kapuso, bye-bye!
puso, kapamilya, kapatid. Thank you so much.
Hanggang dito na lang. Thank you for watching.
Thank you for watching. Bye-bye you.
And please subscribe and follow.
Subscribe and follow sa uh, aming mga like and share, comment.
Share and likes.
Thank you so much.
Thank you, thank you. God bless us all. Bubon, nagkawas.
Nagkawas na sang ang bubon. Mugas ta.
Sinaw-sinaw ang tubig. Basta dito. Adto. Di ni maubos ang tubig dya. Permanente ran tubig dire. Magamay man pero may tubig gid bisan uno pa kainit.